Good morning mga ka-junk! Have a nice day mga ka-junk! Yan mga ka-junk, welcome to my channel. Yan, mag-iikot na naman tayo mga ka-junk. Yan, samahan niyo ako. At uh, suyurin na naman natin ang ating mga suki. Yan mga ka-junk. Let's go!
Wait. <clears throat> Ayan mga ka-junk, good morning. Ayan. Have a nice day. Ayan, nandito tayo mga ka-junk. Nag-iikot na naman tayo sa mga suki natin. Ayan, ayan, binamano, nakakuha tayo ng Wilkins. Ayan, Wilkins tayo, binamano. Ayan, si Madam. Ayan, doon tayo. Dito tayo sa mga suki natin dito sa loob ng ano, eskinita. Marami tayo dyan. Ha? Linggo. Oo, oh, sige. Nandito naman ako palagi kay Aga. Dito ako minsan nagkukolekta ako. Nakita mo naman palagi ako. Oo. Oh, sige, madam. Oh, ang daming lata. Mga bote. Okay. Mga kajunk, at umpisa na natin mag-ikot. <laughs> Umpisa na mag-ikot. Ayan mga kajunk. Marami tayong nakuha ng mga Wilkins. Ayan, maraming Wilkins. Ito mga bote, plastic, halo-halo. Sabit lang natin dito. Ayan. Ayan, nakuha ang mga Wilkins. Mga kajunk, ito mga bote, sari, plastic. Sali natin. Mm. Yep. Ayan, ayan, ayan. Tali muna natin mga kajunk. Yan, pupunta tayo dun. May mga suki pa tayo dun sa ano, dulo. Yan, let's go. Yan. Hmm, sige, ako na bahala na. Pipiliin natin.
Ay, sorry. Ayan, daming bote. Ayan. Daming bote. Wala na, wala. Mm-hmm. Ayan, twenty yung bote mo. twenty bote. Yan, mga plastic. Okay. Umilaw yung cellphone natin. Hindi, okay lang na. Ilaw. Ah, ano niya, mga bakal.
Ang mga bakal-bakal.
Ay, okay na. Hmm. Ito, piso to. Ay, sira na pala. Biyak. Di ba, piliin natin. Sige, pili, pili. Sige, sige. Okay, kaway, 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 kaway. Kaya, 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 hello, hello, kaway. Hindi, meron ako. Subscribe mo ako. Saglit muna, muna. Huwag ka muna alis. Huwag ka muna alis. May bibigay ako. Oo, papunta ako doon. Oo, sige, papunta ako doon. Oo. Oo, papunta ako na, madam. Noong nakaraang linggo kasi, wala ka siguro dyan eh. Hindi. Nakarang...
Naman ako, pero anong ano pupunta? Ay, binigay ko na lang.
Sige, papunta ako doon. Hmm. Kami na yung pinamigay mo. <laughs> Di ba? Sige.
Kasi tambak sa bahay.
Oh. Ah.
Ay, hindi ako Hindi kami magkaibigan.
Oh. Ah. <laughs> Sige, sige. Papunta ako dyan, madam. Oo. Ano, mga sukay natin. <laughs> Oo. Ayan, busy sa baby.
Hi!
Oh, hi, hi. Hello, hello. <laughs> Oh, hello.
Ay,
<laughs> Ano ba ba? Vlog tayo.
kuya, meron kami dyan, ha?
Oo.
Pag makasahod ka na.
Subscribe niyo ako, ha? Tony Boy Junkshop Vlog.
Ay, subscribe nyo daw si kuya, oh!
Oh, Tony Boy Junkshop Vlog. Subscribe niyo ako. Kaway, kaway.
Kuya, ba?
Oh, kaway.
Buti na lang tumali.
<laughs> Oh. Oh.
Kailangan meron kami niya pag makasahod na.
Oo. Oo, mga, mga kalakal mo. Wala, wala pa. Hmm, sige. <laughs> Oo, ma, ma yan talaga pag mm, oo.
Kaya pala matag-matagal dumating dito si kuya, nag-ano pa muna eh.
Pag revenue tayo, may bibigyan ko suki ko kaagad. <laughs> Oo. Ayan, puro lata. <laughs>
Pag walang ulam eh.
Walang ulam. <laughs> Ayan, ang suki natin. Ang suki natin, buti. Bigyan natin ng ano, papel. Oo, subscribe tayo. <laughs> Mga kajag. Bossing! Subscribe mo ako, Bossing. Papasubscribe lang ako. Thank you. Ayan. Subscribe lang ako. Tony Boy Junkshop Vlog. Tony Boy Junkshop. Pa-subscribe lang ako. Thank you, Bossing. Pakita yung mga videos ko. Salamat.
Ayan, bigyan natin yung mga suki natin. Subscribe tayo. Thank you. Ah. Yan, dito tayo sa street doon sa dulo. Yan, let's go.
Pwede pa to?
Ayan, buo naman ata bossing. Pwede yan.
Oo, buo.
Buo yan. Okay. Okay. Huwag lang may basag.
Hmm.
Bilangin na lang natin. Ayan, mga suki natin. Dami na rito kasi matagal natin kinukolektahan yung suki natin dito. Dami bote. Tagal na natin kinukolektahan si Bossing. Ayan, napakadami. Mga plastic. Yan, lata.
Deliver nito, boss.
Ah, sa Santiago, Bossing? Santiago.
Ah, yung dating kay Asyong?
Kay, kay Henry?
Ah,
Kay Henry.
may mga bagong bukas kasi malalaking junk shop.
Hmm, mayroon, mayroon.
Mayroon dyan sa, mayroon dyan sa may papuntang Mistral.
Oo, oh, marami dyan, mga junk shop.
Oo.
Akala Bossing, kay i-ay natin. Piliin natin. Ba. Ayan. Oh, marami. Ayan, mga kadyang, ayan. Napakadami mga plastic yan. Ito ng suki natin. Ito mga bote, napakadaming bote. Mga dalawang buwan siguro hindi tayo nagkukolekta dito. Kaya napakadami ng mga plastic. Yan. Yan mga kadyang, nakakuha tayo ng mga yero. Yan. Sa suki natin. Ito. Mga yero. Yan, makapuno na tayo mga kadyang. Dapat tayo mapuno. Ayan mga kadyang, napakadami nating kalakal dito. Ayan, uh, puno na tayo. Ano daw? Ay, hindi yan madam, hindi na ako kuha. Ayan, napakadami natin <laughs> kalakal dito kay madam. So okay natin yan. Sabi, yung mga bakal yan, mga bote, one point five. Ito mga Wilkins. Ayan, punong-puno na tayo. Puro plastic, bote. Ayan, may yero pa tayo dun. Ayan. Ayan.
Mga ka-junk, at uh, ayusin natin, kakamadahin natin. Yan, let's go. Ay, mga ka-junk, may bibinta sa ating dryer. Yan. Dryer, mga ka-junk. Ito pa. Ay, mga ano kasi madam, kinukuha pa sa loob yung mga blender, yan, mga kettle. Ayan. Hintayin na lang natin. Lalabas na mga kalakal niya. Ito, lalabas na. Mga dryer. Ayan. Puno na tayo mga ka-junk at uh, pauwi na rin tayo. Napuno na tayo doon sa kabilang street. Kinuha lang natin tong dito sa kabilang street kasi naantay tayo. Sako na lang natin yung mga kalakal. Kasi ano na tayo, puno na tayo. Marami tayong nakuha doon. Sari-sari mga kalakal. Maraming yero, bakal, yan, mga plastic, bote, one point five, mga Wilkins. Yan. Napakadami nating nakuha ngayon sa kabilang street. Ayan, let's go. Yan, ano kasi yan, may bubog sa loob. Ayan. Bigyan mo ako plastic, yung tatanggalin natin. Ayan, mga ka-junk, yan. Mga kalakal ni so sukay natin. Ayan, mga ka-junk, ayan, nakuha natin. Kukunin pa natin tayo sukay doon kaso parang walang tao. Walang tao.
Anay? Asan si Mama? Sabi?
Yan. <laughs> Ano, naririnig ako. <laughs> Thank you, ano, thank you. Oo, oh, hindi mo ako naririnig. Sabi ko, kalakal mo. Sa sabi ko, kalakal mo, hindi mo ako naririnig. Kanina pa ako pumunta dito. Pal paalis na sana ako. <laughs>
Bata yun, tinapon ko nga tayo.
Ah, ah, binigay mo na lang.
Tapos yung kalan ko, so, yung laki-laki, pinag-iba ako yun kasi hindi na pakinabangan yung ano na dun sa loob.
Hmm, hmm. Oo. Yung ano niya, bakal.
Yung hindi, yung ano ba yan tawag ito, yung nileletsunan.
Sahig. Oo, oh, yung, yung ano niya, parang yung kinakang grill niya.
Oh, ginawa ko kalakal, pinatimbang yung pinakuha ko dun sa bayaw ko, pinatimbang doon, six hundred plus din kaya.
Oo. Hmm. Hmm. Hmm, mabigat, mabigat din.
Pero hindi pa kasama, hindi niya ano yung mga ano kung palitan ko.
Oo. Oo. <laughs> Hmm.
Laki.
Hindi mo ako naririnig kanina pa. Kanina ako nagsisigaw. Sabi ko, wala. Ako, wala atang tao. <laughs> Mabuti nagbenta si madam dyan, oh. Oh, kaya, oo, oh, nakuha ko na.
Nakuha mo na ito kay Mari Ite. Yung sa may bilyaran.
Punong-puno na na ako eh. Punong-puno na ako. Pinuntahan lang talaga kita kasi sabi mo marami ka ng kalakal. Hmm.
Sabi ko kung hindi nakuha na ako.
Hmm. Hindi, ano ko na lang, sasako ko na lang to kasi puno na ako. Sasako ko na lang. May sako pa naman.
Yung kay nanay pa ba yun?
Ha?
Yung kay nanay.
Alin? Oo, oh, na lang.
Grabe! May ano ka ba dyan? Sabi mo may ano ka ng pang bal... Ano?
Ay, may kutsilyo. Ay, ano yan? Nagamit pa tayo.
Sira na ata to.
Ah, sira na.
Sira na.
Ah, sira na. Ha? Ha? Hindi, meron ako doon. May sako pa ako doon. Ang dami. <laughs> Dami one point five oh, yan. Ayan, mga plastic, sari-sari. Ayan.
Nagano pa yun nakaraan ng heater na yan.
<laughs>
Sabi ng anak ko, yero na lang.
Oh, oh, oh. Pero pwede yun. Ayan, mga plastic. Oh, ayan. Pakawain ko kayo, pakawain. Oh, ayan, sa YouTube. Sa YouTube. Ayan. Okay lang naman, oh. Kaway lang. Oh, ayan, wala ko kaway. Sa YouTube, ah. Ayan. <laughs> Ayan. Thank you. Oh, ayan. Ay, ay, ba?
Si Manay.
Ha? Okay. Oh. Ayan mga kadyang, at uh, punong-puno na tayo. Ayan, napakarami nating Wilkins. Ayan, mga yero, meron tayong mga dryer. Ayan, nakakuha tayong dryer. Ayan, mga laruan ng bata. Ayan, mga truck-truck. <laughs> Ayan, mga sari-sari. Ayan, stroller. Ayan, marami tayong bakal. Tsaka mga plastic. Ayan, mga bote. one point five. Ayan, pauwi na tayo mga kadyang. At uh, puno na tayo. Maaga pa. Mga ano pa lang, nine thirty pa lang. Maaga. Umpisa tayo mga seven. <laughs> Ayan, bye-bye na mga kadyang.
Thank you for watching mga ka-junk.
<laughs>
Please follow and subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga ka-junk. God bless. Bye-bye.